Yun, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, mga kalingap. Magandang hapon po, Nay. Maulan po na hapon po sa ating lahat.
Dito po ba yung bahay nag-aawali?
Si? Ah, yung ano, yung kagawad?
Apo.
Oo.
Si Kagawad Arlide?
Hindi.
Ay,
Hindi. Yung lalaki.
ay, doon sa baba, ay, sila. Sa baba, sa baba po.
Sa baba pong bahay po nun?
Opo.
Dito o dito sa unahan? Hindi sa unahan, boss. Hindi niyo ako.
3 buwan na hindi ako nakapag-upload.
Oo, hindi siya nakakakuhan mga katorak.
Kaya pala, nawala ka sa ano, nawala ka talaga sa writing ng ano.
Kaya kahit na nung namatay si Nanay Maricar, nung pagpunta ko, hinanap ko, sinabi ko, wala na, patay na. Ang hirap patay kasi. Kumbaga, hindi tayo naging updated. So,
Oo, medyo masalimuot na yung pagkamatay noon eh.
Gusto pa ni Jonathan, buhayin eh.
Oo.
<laughs> Maraming mga kababalaghan ang gusto ni Jonathan doon.
Kala ko bibigyan ni Jonathan doon.
Oh,
Alam mo ba na kami, di ba? Alam mo na kaming na pinakahuli doon na naiwan, kasama kami ni...
Hmm.
Kasi hindi kami umalis doon hanggat hindi natakipan yung pinaka kapansyon niya.
Kasi naiwan kayo doon, kanila Papa Dins pa eh. Tapos nauna pang lumabas si Papa Dins, kayo na talaga naiwan doon sa loob.
Dalawa kami, tumagal kami doon.
talaga.
Eh, ang tagal niya pang lumakad pa labas. 2 oras kami doon.
Grabe, halos ayaw ni iwan ni Jonathan yung nanay niya.
Parang ayaw niya pang iwanan.
Ganyan ang hakbang, oh. Ang layo no pinag...
Sabi,
pero ano nung namatay nanay niya, manas na siya o hindi pa.
<laughs>
Hindi pa.
Di pa.
hindi, okay pa yan.
Malakas yan.
Uminom siya ng gamot, baka hindi siya nagiinom ng tubig. Na yung, hindi, marami ba?
Meron naman.
Kasi may nasa uminom tubig eh.
Dalawang bottle yung tubig namin eh. Tapos humingi pa siya uli. So, kumuha pa ako ulit sa motor.
Oo, para mailabas niya yung toxin.
Siguro na ano siya, na bagang lutang sa dadami. Eh, ang late ni Jonathan, sa pitong gamot, baka nalutang siya na ano, nahilo.
Oo. Oo.
Kaya nung kinabukasan, nung kami na lang, ayaw na uminom.
Oo.
Oo.
Siguro siya, mamaya, bukas na.
Mm.
Kailangan uminom siya, kasi schedule, araw-araw.
Nakuhaan siya, nadala. Nadala siya siguro sa una, no?
Hindi, pera talaga, humingi ng pera.
Kasi binigyan mo kagad.
Binibigyan ko, ayaw, kasi si Buddy naantay niya, kasi alam niyo kay Buddy yung pera na eh, nagpaalam si Buddy, alis muna.
Malaki. Paldo. <laughs> Parang kasalanan pa pala ngayon ni Kabady ito. Ayan na, Kabady.
<laughs> Tapos hindi na nakabalik.
<laughs>
Si Buddy, hinahanap niya.
Oo.
Sabi ko, ano ito mabibigyan kita? Inom ka ng gamot.
Oo.
Bukas, babalik kami ni Buddy, ibibigay sa'yo ni Buddy yung sinasabi mo. Wala talaga, ayaw na.
Ibig sabihin, kaya siya pala uminom na binigla niya dami ganon. Kasi nasa isip niya, makuha niya yung pera.
Hmm.
Uy, ang usapan naman, 6 na buwan eh.
Yun ang hindi niya maintindihan kasi.
Hindi niya alam yun siguro.
Ang sa kanya kasi, basta may pera siya, masaya na siya eh.
Bigay agad.
Kuha ba?
Yun ang magpapasaya sa kanya eh.
Hawakan ko na po.
Ha?
Ngayon.
Di bali pala, ang ano pala ni Jonathan,
<laughs>
O, sige.
makuha niya muna yung pera bago siya inom.
Oo, yung ano, may certain amount na inaano si Buddy kasi nga.
May katumbas.
Eh, pangit naman yung hindi na iinom pag di mo binigyan ng pera. Eh, para sa kanya yun eh.
Eh, ibig sabihin, bawat inom niya may presyo.
May presyo.
Oo.
May presyo talaga siya.
Oo, kasi,
Ang bira.
At yung iniwasan natin na huwag siyang masanay sa ganun, kaya di natin tinolerate.
Hmm.
Kaya yun ang resulta. Hanggang ngayon, yung sabi niya, may pera lang siya, masaya na siya.
oo.
Yun talaga ano niya.
Pangangailangan talaga niya. Basta priority niya talaga yung mayroon siyang maibili ng ano, nangangailangan niya.
Hindi natin mablame si Jonathan eh, sa kanyang mindset niya eh.
Mga pagkain niya.
Oo.
Doon sinanay niya na ni Marita eh.
Kumbaga yun ang nakakagawian niya na o nakagisnan niya na.
Nakagisnan niya, lifestyle niya. Yeah, yun ang naituro eh.
Kasi, yun ang inakala niyang makatulong sa kanya ng gusto, pera eh.
Oo.
Kaya kabuuan.
Kasi yung tignan mo yung mga pagkain na dinadala niyo, di ba? Dinadala ni Ate Jenny. Kasi yung sa amin noon, sa barangay, di ba, 2 araw yata doon, saka 2 gabi sila sa barangay.
Hmm.
Ay, mga pagkain doon, ganun din ang ginawa niya noon. Eh, ang gaganda pa ng mga pagkain na binibigay ni Kapitana noon. Puro karne yun. Mga masarap.
Ganda.
Ang bira.
Tapon pa nila pag ano, gusto nila pera, sila bibili.
Oo.
Yun ano nila.
Eh, kaso wala naging problema naman kay Jonathan. Bumibili siya ng, oo, pero bawal.
Puro bawal na. Yun ang, wala eh, hanggang doon lang utak niya boss, yung kakaya ng isip niya.
Ang ganun lang talaga. Hindi mo na kayang i-adjust. Oo.
Wala na.
Basta ako ilang beses yan inalok sa pagkain.
Oo.
Oh, kahit akin.
Hindi yan tumatango. Tara doon, doon. Saan gusto mo dyan? Doon. Kabila doon. Ganun.
Hindi mo siya basta-basta mapakain, ano?
Kasi nadadaanan ko yan dyan.
Hmm.
Pero hindi ko binablog.
Gusto niya pera, ibigay mo, siya bibili ng pagkain niya.
Pera, ayan.
Oo, yun ang ano niya.
Pagdukot mo pa lang na ganyan. <laughs> Pag paipit mo na ganyan, oh.
Nakangiti na yon.
<laughs>
Pasensya mo na to. Hindi ko yan pinapakita kung magkabili.
Kaya maraming mga kuwan natin eh, mga viewers natin, mga subscriber natin na kuwan, na nabubisit kay Jonathan dahil doon sa kanyang pag-uugali. Di ba yung iba sinasabi na gusto nga mag-sponsor sa kanya, gusto nang padala ng pangkain niya, panggastos niya.
Oo.
Dahil nga doon sa attitude niya na yon, eh nagagalit.
Kaya nawawala na sila ng gana.
Nawawala ng gana.
Oh, wala na talaga yun. Hindi na natin kayang anuhin yun. Ibaguhin yun. Kasi lalo pa ngayon.
Lalo, nawala na sila ni Marita, wala na silang dahilan. Si Nanay Marita na naman talaga pinakaano nila dati, mga sponsor.
Oh, wala sa
Oo.
oh, concern nila.
Nadadamay lang siya, napati si, ano, bigyan niya na ano.
Mm.
Eh, wala na sila ni Marita.
Kaya nga sinabi ko sa kanya sa video, Jonathan, gusto mo ba mabuhay pa ng matagal? Oo. Sabi ko din, kumain ka, saka magpagamot ka. Kasi, di ba, yung tao, kahit wala kang sakit, tayo, wala tayong sakit, kundi tayo makakain ng 2 beses, aba, nanginginig
Oo. Nanghina tayo.
Manginig talaga tuhod mo talaga.
na yung katawan natin, ha.
Nanghihina.
Giniginaw na.
Oo, yung turbo natin, hindi na gumagana yon.
Iba na yan. <laughs> Sigurado.
Hmm. Palyado na yung karburador.
Oh.
<laughs>
<laughs> Babara yung karburador.
Siguro yan. Hindi na pwede sumugod sa tagulan yan.
Oo, pupugak-pugak na yung gano'n, wala na.
<laughs> Yan, oh, nagiging usapin natin. Talagang hindi pwedeng hindi pwedeng gumaling si Jonathan pag hindi tinutukan ng isang ano, manggagamot.
Hmm.
Pero pagka tinutukan mo, kailangan may pera ka lagi sa bulsa.
Pera niya.
Oo. Habang tinututukan mo yan, oh, ito pera mo, ito pera mo, magagamot yan.
Ayaw niya mag ano, ayaw niya talaga basta walang pera. Nakakainis, nakakaasar, nakakapikon, pero sa kabilang banda naman, andun yung nakakaawa talaga si Jonathan.
Oo, nako.
Hmm.
Hindi maalis yung ano, yung awa na.
Makita mo yung tsura niya na manas, pati mukha manas na, pati mata nga, tabingi na.
Hmm.
Oh. Lubog yung kanya, no?
Malito yung isang mata, oh.
Yung daliri mo, lubog doon sa paa niya pagka diniin mo.
Oh, yung paa niya, ano na.
Pagka umakyat kasi sa ano, simula sa baywang yung manas, pag umakyat dito, kontrolin na yung paghinga mo.
Yan ang delikado.
Tapos, pagka ang ano na,
Uy, panghimagas niyo.
Hindi.
Ay, oo.
ayun.
Ay, ay, matindi, may
Ay, yun.
Pambihira, oo.
Uy, naku, pangimagas.
panghimagas pala dyan.
Oo, ito pala.
Yan na yung
Talaga, no?
Akala ko display lang yun.
Ibibidyo ko yung pangimagas.
Mariose.
gas niyo.
Matindi, may panghimagas pala mga kapamso.
Iabot mo yung mga ano dito.
Binakbo niya
Matindi
Takipan mo lang dyan
rin
panghimagas.
kaya baka mamaya-maya kakain ulit ito mga ito.
eh.
Iinitin natin yan mamaya.
Ayun.
Oh, magutom ulit, kakadaldal. <laughs>
<laughs>
Iinitin natin yan para ano.
Matindi, oh, langka.
Oo, tama.
Jackfruit.
Jackfruit ito.
Siyempre naman po.
One of the biggest fruit in the world. Jackfruit.
Siyempre, tapos na kumain. Ayan, kinakatay na po yung ano ni Muswaki, oh.
Oo, katayin natin ito. Eh.
Idol!
Kaya ngayon ko lang nalaman na ano,
Baka
Waki-wakagi.
na talagang si Buswagi pala nung araw, talagang Guardia Civil pala.
kainin pa ng iba. Ha?
Ayan, oh.
<laughs>
Guardia Civil.
Tingnan mo naman, oh.
Ikaw naman mang-intriga ka pa yung like ano,
<laughs>
Binago ng usapan, eh, <laughs>
<laughs> love life.
Bawal lang intriga dito.
binalik. <laughs> Intriga!
Intriga lang.
Hindi ako maka move eh.
Huwag mo ang baguhin ang kwento.
Ayan, oh, tingnan nyo.
Palibasa, broken hearted tayo pareho eh.
Ayan.
Hiwalay kami.
Oh, bakit?
Muswaki.
Hiwalay.
Oy.
Kanina, nakamotor.
Oo.
Si Boss Renji daw, sabi ko, saan po kayo?
Naka?
Naliligaw po kayo? Sabi, sumagot naman sa akin agad. Oo. <laughs>
<laughs> Oo, saan ba? Buswaki? <laughs>
Si Kahimas pala yun nasa loob.
Ikaw, imas pala yun.
Ayun, sabi ko, ayun, tara doon, punta tayo, doon din ako pupunta.
Pahingi ng isang pa. Plato.
<laughs> Ayan, oh.
Steak.
Tingnan niyo po yung mga
Yung plato, tungtungan natin ito.
Ito ba ito yung ginagawang kokwa?
panghimagas na special.
Oo.
Kayo ba yun?
Kokwa, oh.
Hmm.
Alam ni ko niyan.
Special yung panghimagas, oh.
Grabe.
Grabe.
Alam niyo ba na sa dami ko ng langka, ito yung kauliulihan.
Grabe ang special, oh.
Ito yung kauliulihan bunga.
Uy, nako, napakaswerte mo natin.
Kaya napakasarap nito.
Yan pala yung huling patak.
Napakaswerte.
Oo, huling patak ng langka.
Buti nga may nadatnan pa ako kasi inunahan ako doon ng manananggal sa katuklo eh.
Ay,
Ay, ano malupit doon. Pag natokloan.
nananggal ng bunga.
Akala namin, yung
Manananggal ng bunga.
Oo.
naiwan doon, na wala na.
Tuklo ng bunga.
Yun pala, pagdating namin doon, tamang-tama nandoon pa.
No. No, doon, nakuha.
Kain lang.
Dahil palang manananggal.
Ay, inantay pa pala kami.
Sabi.
Oo.
Pagdating namin doon, yan, tamang-tama. Sabi ko, oh, akala ko wala na.
Ika lang, bakit yung nasabi na mga broken hearted kayong dalawa?
Eh, hiwalay kami.
Hiwalay, mga separated.
Ay, ganon?
Kami dalawa naglilipin ngayon. <laughs>
Hindi na kami ngayon.
Grabe.
<laughs> Wala stick na trabaho.
Grabe, kanya na.
Kung minsan, uswagi, kung minsan sa bahay niya, minsan kikislapan eh.
Yeah.
Ha?
Ay, ganon?
Oh, kikislapan kasi nagdisputahan kami ng dalawa eh. <laughs>
Ay.
Oh, sige, hinahanap na tuloy si Kapang. Mayari kayo.
<laughs>
<laughs>
Ayan po mga kapaps, sa bahay kasi kami na ni Kalingap Turak magkasama.
Oh.
Kami ang ano ngayon.
Noon sila ngayon magkasama. <laughs>
For better or worse kami dalawa eh. Till death do us part. <laughs>
Yari tayo dyan.
Ayos yun. Kain tayo mga kalingap.
Kain pa tayo.
Tikimin, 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 tikimin.
Unahan pa na to kay nagkahiyaan pa itong mga ito.
Ayan.
Walang gusto mauna eh.
Nako, mga kaimas, talagang ito kinakaliwa lang ni
Doon natin ilagay kay Papa.
Sarap nito.
Kalingap eh.
Ano yan?
Ah, yung tukwa, dyan ko nilagay.
Kalingap Turak.
Po.
Yan naman talaga ay kinakamay talaga yan pag kinakain.
Sarap nito.
<laughs>
Matamis, matamis.
Tamis nito. No? Kalain mo yun. The best! Mapapaayi ka talaga.
Jackfruit po, kain tayo.
Ayi!
Eh, kahit po kami mga kalinga pag nagsama-sama at maano pa talaga, kumbaga masaya talaga.
Ayun, oh. Boss!
Kain po, langka.
Hello po, kain po.
<laughs> Ay,
Ay, grabe.
Sarap nito.
inaalok namin si Boss Waki samantalang galing sa kanya to. <laughs> Sarap naman, oh.
Sarap, tamis.
Kung tutusin nga, balit.
Ngako.
Itong tropa na ito, kulang pa kasi wala sila pinuno.
Sarap naman.
Parang asukal. Kain po, kain po. Sarap, tamis.
Tamis, no?
Ha?
Sarap.
Pinuno, shoutout po, kain po tayo.
Ah, pinuno kay Big Day.
Ayan.
Nasa, ano sila?
Grabe, saya namin ngayon. Binisita ako dito ng mga makikisig na mga kugwapuhan, na mga
Mga macho.
Malalakas kumain.
vlogger, oo.
<laughs> Ayan. <laughs>
Mga macho.
Mga kawaki, support po natin si Kapam. Ayan.
LB Vlogs family po.
Ayan.
And Kalingap Turak.
Ah, sige.
Yun o. Kalingap Turak po, passport.
Ngayon.
Pa-support.
Ah, passport.
Ano, passport po?
Wag passport ha.
Passport.
<laughs>
Wag passport kasi mahalata eh. Passport.
Nakalata
<laughs>
At siyempre si
Kahimas TV.
Sarap, tamis.
Kahimas TV Official.
TV official. Kaya,
Ayan. Kung himas ang hinahanap nyo, dito na kayo.
ay, panalo kayo
Panalo talaga.
Kay Ma'am Erlinda, shoutout po.
dyan.
Dito po kay ano, kay Boss Waki.
Ma'am Ije.
Ma'am Edith, kasi Ma'am Erlinda. Yun.
Hala po, kain tayo. Langka, jackfruit.
Jack na, prot pa.
Jack maawatan.
Grabe.
<laughs>
Tingnan mo yun, sumibak na yung buto. Ang sarap naman talaga. Kailan kaya ako makabili ng GoPro?
Ha? Lapit na.
Ay, nako.
Nako, GoPro.
Makabili din sana ako ng GoPro.
Yun.
Pag binuksan niya ang alkansiya nito, bro, malupit ito. Isipin mo isang taon, boss. Araw-araw naghuhulog siya ng 200.
Do.
Oh.
Ah, lagpas na yun. Ito isang taon. Magkano naman GoPro. Tsaka, ano, pag bili ng GoPro, yung ano, yung piliin nyo, GoPro 9.
Lagpas. Oo. Maganda.
Pinakamaganda, pinakamatibay. Pinakamatibay yun.
GoPro 9. At saka mas mura siguro yun kasi old model.
Di ba din nawala yung GoPro niya eh.
Ha?
Nawala.
Ang alin doon?
Ito na wala.
Ang ginagamit niya? Bakit?
Yeah. <laughs> Kaya bumili siya ulit ng GoPro ngayon. Ano na, parang sa tao na lang. Ganun. Pero GoPro 9 pa rin hanap niya. Kasi ano talaga, mas maganda GoPro 9.
Sayang ah.
Quality ang ano.
Sayang, mahal yun.
Anong GoPro ang binili niya sa akin?
GoPro 9 pa rin.
GoPro 9? Ito sa akin, 11 to eh.
Kay Boss KB yata, 12 yung kanya, no? Yung dati.
Masakit naman naman ganyan yung mga bagong ano, bilis uminit. Yung GoPro 9, masakto talaga mga ano.
Matibay yun.
Ayun pala, meron pa.
Saka sa GoPro kasi, yun na naman ang importante din, yung pagkuha eh. Hindi naman kailangan yung mga maraming amenities eh. Hindi rin naman nagagamit.
Number one, ang ano niya, yung ano niya, stabilizer niya.
Oo.
Tsaka yung wide niya. Yung ano naman sa GoPro. Tsaka handy siya. Magaan lang sa dalhin.
Oo, magaan yan. Saka, pati sa helmet, pwede ilagay.
Magaan pero matigas sa bulsa ang presyo.
Saka, kung GoPro 9, mas mura yun.
Diba?
Oo.
Mura na ngayon.
Mas mura.
Kung makakuha ka ng brand new noon, mas maganda. Oh, sa pwesto ka talaga bumili.
Nasa mga D-size siguro, magano'n kung brand new.
Kahit meron pa yun.
Hindi, walang alamado, sure.
Ay, sayang.
Ha?
Quick, quick.
Quick, quick, wak, wak, wakiwa!
Wak, wak, wak. Ay!
Bye-bye! God bless us all!
God bless you!